PHILMAR Alipayo, inamin na hindi niya anak ang anak nila ni Andi Eigenmann. Inamin na ni PHILMAR Alipayo ang matagal ng usap-usapan na hindi niya tunay na anak ang isa sa mga anak nila ni Andi Eigenmann. Ayon sa kanya, matagal na niyang alam ang katotohanan ngunit hindi niya ito agad inamin. Sinabi niyang minahal pa rin niya ang bata bilang sarili niyang anak sa kabila ng katotohanan ito. Dagdag pa niya, hindi nito naapektuhan ang pagmamahal niya kay Andi noon. Marami ang nagulat at nalungkot sa kanyang pag-amin, lalo na ang kanilang mga tagahanga. Samantala, nananatiling tahimik si Andi at hindi pa nagbibigay ng pahayag tungkol sa issue. Ayon sa ilang malalapit sa kanila, hindi pa malinaw kung paano ito makakaapekto sa kanilang pamilya. Patuloy na sinusubaybayan ng publiko ang kanilang sitwasyon at hinihintay ang sagot ni Andi. Marami ang nagtatanong kung ano ang magiging epekto nito sa kanilang relasyon. Habang wala pang malinaw na sagot, patuloy ang espekulasyon tungkol sa hinaharap ng kanilang pamilya.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.